Okay po ba? Okay, malakas. Sagot. Okay po? Okay, sige po. Hindi lang po para sa inyo, kundi po para din po sa ating mga naging supling.
So ito po mga KLRT. Andito po tayo sa Tanay Municipal Ground kung saan may nagaganap pong kasalang bayan.
Ano po? At sa ating mga magiging supling. Upang dito ay maging lehitimo po ang inyong mga anak.
Ay, ito po, panoorin natin.
Ano eh? Yung pong mga nanganak, akala po kasi nila okay na pag-ibig ng lalaki, ay okay na po sa kanila.
So yan po, hindi po natin nakunan yung pagpasok nila.
Hindi po
Kanina po kasi nakahilera silang lahat dyan.
pag hindi po kasal ang mga magulang.
Dito.
Ano po?
Nakapasok na sila, hindi natin nakunan, hindi natin nabidyoan.
Papasalamat po kami sa inyo sa makiisa po kayo sa programa po ng ating punong bayan. Nakita niyo naman, libre ito. Ano po, libre.
So ito po ay libreng kasalang bayan.
Dapat po sana talaga inyo ng inyong mga expenses.
Handog po ni Mayor Rafael Lito Eitan Watko at Sangguniang Bayan po ng Bayan ng Tanay.
Pero pinakiusapan ko po ang ating Sangguniang Bayan na sagutin na nila at makalisensya rin po sa pangunguna po ni Jose Alan. Yan, talagang po. Yun. Ngayon po, ay dadako po tayo sa pagtatanong sa ating mga ikakasal. Ano po? Mga ginoo at mga binibini pa po kayo. Ano po? Kahit po ganyan ang edad ninyo. Kasi bago pa lang kayo kakasal, kaya binibini po kayo. Ano po? Ngayon ay inaanyayahan ko po kayong tumayo at tatanungin ko po kayo lahat. Ano po? Una po natin mga ginoo. Sige po, tayo po tayo. Tayo po tayo. Katulad po na nasabi ko ay buong pusong pumarito upang ihayag ang inyong pagmamahal sa kabiyak ng inyong puso, nakatabi niyo ngayon at nangangakong pakamamahalin at paglilingkuran siya sa hirap at ginhawa. Yan, salamat po. Lakas. Bukal ba sa inyong kalooban, nakapisan siya sa pagtataguyod ng inyong pamilya hanggang sa inyong pagtanda? Okay, salamat. At kayo naman mga binibini na narito po ngayong hapong ito sa bulwagang ito, kayo ba ay buong puso rin pumarito upang tanggapin at mahalin ang kabiyak ng inyong puso at nangangakong aalagaan at pagsisilbihan ang inyong mga esposo sa kalusugan at karamdaman? Talagang malakas sumagot ang lalaki eh. May nababae po talaga. Naintindihan po namin kayo. Bukal ba sa inyong kalooban, nakapisan siya sa pagtataguyod ng inyong pamilya hanggang sa inyong pagtanda? Okay. Ngayon po naman ay sabay po kayo sasagot. Ano po? Nakahanda ba kayo sungin ang anumang unos ng buhay at mananatiling magkatuwang magpakailanman? Yan, sigaw na eh. Kayo ba ay mananatiling tapat at babalikatin ang inyong binitiwang pangako sa isa't isa? Yun, nagadarin po natin, mga ninong at ninang, mga saksing narito ngayon, talaga narin po inyong sagutan eh. Talagang malakas na rin po. At pasalamat din po sa mga taga Tanay Local Council of Women sa pagtulong po sa amin, ano po, sa pangunguna po ito ni Ginang Beth Vista, ano po. At ngayon po, para po maging sa pagpoformalisa po ng inyong pag-iisa.
Maraming salamat, Ginoong Noel Raico, ang ating Municipal Local Civil Registrar ng ating bayan na siyang pangunahin na gumagawa ng ganitong programa para sa Kasalang Bayan. Kaya din lamang na napakinggan na natin at narinig natin ang inyong mga sinumpaang pangako na nakita na talagang napapahanga tayo sapagkat talagang napakalakas at may halong sigaw pa, ano? Ay, ibig sabihin, baka naman pagtawag ninyo sa asawa ninyo, pasigaw din, ano? Hindi, dapat talaga ang pagmamahal ay nanatili at mahinahon ang bawat isang igagawad ng mga ikinakasal. Na nabanggit ng ating local civil registrar na ito ay isang para maging lehitimo, legitimate ang ating pagsasama, ang inyong pagkakasala natin. Ano? Napaka-importante nito sapagkat hindi lamang ang lehitimo pagsasama, bagkus binibigyan natin ng maayos at marangal ang inyong mga supling at kasalan. Yayamang din lamang na napakinggan na natin muli ang ating sinumpang pangako. Tulad po ng sinabi kanina, itataas natin ang ating kamay at tayo manunumpa po. Ano? Itataas po natin ang ating kanang kamay at kayo pa'y susunod sa aking mga bawat sasabihin. Ako si pangalan ninyo ay kasiyahan na tinatanggap namin ang sakramento ng kasal na kami ay sumusumpa na itatayo namin ang bagong landas ng aming buhay, na kami magiging tapat sa isa't isa at aming dinadalangin ang katapatang ito sa mata ng tao at ng Diyos. Dapat po natin ang ating Yayamang din lamang na nakapanumpa na po ang ating pong 52 pares na narito ngayon sa ating harapan, ay ngayon naman ay ating pagtitibayin natin ang kanilang pag-iisang dibdib. Sa ngalan ng Diyos na makapangyarihan sa lahat at sa kapangyarihan na pinagkaloob sa akin ng batas ng Republika ng Pilipinas bilang inyong punong bayan, ay kayo ngayon ay aking ikinakasal. Kaya't sa oras na ito, ang mga lalaki at babae na nasa harapan natin ngayon, ay kayo ngayon ay hindi na mga binata at dalaga, bagkus kayo ngayon ay tunay at lubos at legal na kayong mag-asawa. Palakpakan po natin ang ating mga bagong kasal. Okay, sa ating mga lalaki o mga esposo, humarap kayo sa inyong mga esposa at ating igagawad natin ang singsing na katibayan ng inyong pagmamahalan. Napakahalaga po nito sapagkat ito ay isang kaugalian natin at talagang ang singsing ay nagsisimbolo ng ating walang hanggang pagmamahalan sa bawat isa. Okay, sa ating mga usherette, pakiasistihan na lang ang ating mga kakasalin natin. Iyumang natin ang daliri, mga lalaki, iyumang ang daliri sa daliri ng inyong may bahay. At sumunod kayo sa aking mga bawat sasabihin. Ngayon, mga lalaki, esposo, banggitin ninyo pangalan ng inyong misis.
Isuot mo't pagkaingatan ang singsing na ito. Tanda ng aking tunay at wagas na pagmamahal, na kailanman ay hindi kita pagtataksilan. Umasa ka na bilang haligi ng ating tahanan ay itataguyod ko ang magiging pundasyon ng ating pamilya. Okay, mga esposa, sa ating mga babae, sabihin po ninyo, tinatanggap ko. Okay, pakisuot na po ang mga singsing po. Isuot na po natin. Okay, maigi, maigi. Okay, mga esposa, mga babae, kunin ang singsing at yumang sa daliri ng inyong may bahay, na mister ninyo. Banggitin ang pangalan ng inyong mister. Isuot mo at ay makakatuwang mo ako sa pagtataguyod ng pundasyon ng ating pamilya. Okay, mga esposo, mga lalaki, sabihin nyo, tinatanggap ko. Okay. Palakpakan po natin ang ating mga bagong kasal. Magsiharap po kayo ngayon sa akin. Magsiharap po kayo sa akin ngayon. Bilang inyong punong bayan na nagkakasal sa inyo, ay nais kong pakinggan at unawain ninyo ang ilang mga buti ng pangaral na aking sasabihin na bilang magiging bahagi o sandigan ninyo sa inyong pagsasama bilang mag-asawa. Ang kasalan po ito ay naganap at nangyari na sa harang po ito ay walang tumututol. Kayo at silang lahat at maging mga magulang ninyo, mga ninong at ninang, mga pangunahing saksi ay silang ngayon ay nagsipangayon upang matuloy ang maganap ang iting kasalang ito. Maganda po ang umpisang ito na ibig sabihin na nagpapakilala lamang ng kadalisayan, katimtiman ng damdamin ng mag-asawa at ang inyong mga magulang ay walang tanging layunin kung hindi maging marangal ang pamilya sa pagyaman at paghihikahos at maging sa pagbugta ng pagdami ng inyong pamilya. Ano man mga suliranin o problema na ating kinaharap sa isang mag-asawa, kailangan pag-uusapan. Haharapin natin yan. Ano? Hindi sa through text o cellphone, kundi face-to-face, harapin ninyo ang inyong mga suliranin na inyong kinaharap. Ano man ang mga pangangailangan na pangangailangan ng isang pamilya, kailangan ng isang mag-asawahan, nagsisikap, masikap, masinop, at may pagmamahal sa bawat isa. Napaka-importante po ng ating communication sa bawat isa. Aking ulitin. Higit sa lahat, ang kasalang ito, ang nakasentro dito ay ang ating mahal na Panginoon. Kaya huwag na huwag tayong kakalimot sa ating mahal na Panginoon. Siya ang ating magiging gabay at daan natin tungo sa inyong matagumpay na pagsasama magpakailanman walang hanggan. Kaya sa ating lahat na narito ngayon, dito po nagtatapos po ang ating kasalan. Ngayon, hihingan natin ng paghaharap ang ating mga esposa at esposa. Maghawak kamay po kayo. Hawak kamay, mga esposa at esposa. Ipakikita natin sa ating publikong ito, bulwagan at halikan ng isang mag-asawahan.
Okay, sa ating mga lalaki, esposo, ipakita ninyo sa ating may bahay, sa ating asawa, ang ating matamis na halik. You may kiss the bride. Oh. Oh, tignan nyo, masaya no? Ika nga, hindi dapat natin ikahiya ang halik bilang tayo mag-asawahan, ano? Kailangan ipinakikita natin ang tamis na pamamahal, hindi lang sa tahanan, bagkus sa pampublikong lugar man, ay kailangan ang ating matamis na halik ang ating ipakikita natin. Ano? Okay, muli, sa ating lahat na narito ngayon, sa mga panauhin, sa ating mga kasamahan na narito sa ating pamahalaang bayan, sa ating mga taga-Local Council of Women na sila higit na tumulong sa ikagaganda ng ating programang ito, ang ating pamahalaan, kasama ng ating mga barangay, narito tayo para sa ikatatagumpay ng kasalang ito. Salamat sa Sangguniang Bayan sa mga regalong inihandog ninyo sa ating lahat ng mga ikinasal ngayong hapong ito. Sa inyo lahat, Ginoong Luel Raico, at sa ating mga aspirants na narito ngayon, salamat tayo at ating binigyan tayo ng ating mahal na Panginoon na isang maayos at matiwasay na panahon. Muli sa inyo lahat, palakpakan natin ang ating mga bagong kasal.
Maraming salamat po, Mayor Rafael A. Tanjuatco.